Sa bars nakakaboses pero di makaboses sa mga boses niya sa Donggago. Pero huwag ka mag-alala, Sixth Threat. Gumawa ako ng liham, padala mo sa iyong amo. Dear Kuya, may gusto lang ako sabihin. May gusto lang ako sabihin. Shh. Seryoso to, seryoso to. Seryoso to, ah. Dear Kuya, may gusto lang ako sabihin. Una sa lahat, para sa akin, isa kang legend, isa sa puno at ugat. Gaya ni F M, wala kang katumbas kung usapan ambag. Sa katunayan, kanta mo kinanta ko sa school nung ako'y unang nag-rap. Kuya, sabi nila, tinagalog mo lang. Kung totoo man yon, salamat, isa ako sa napasaya mong milyon-milyon. Ako'y Pinoy, hindi Ingles ang pangunahin kong lengguwahe. Pero dahil sa'yo, naintindihan ko ang isang magandang mensahe. Kuya, sa totoo lang, naisip kitang i-diss sa battle na to. Naghanap ako ng po- pangit, pero sorry, maganda nakita ko. Noon pa lang mga panahong pinaglalaban mo ang nababaduyan sila sa rap, ito'y pinaglaban mo. Ayaw mong nababaduyan sila sa rap, yun din pinaglalaban ko. Pero kuya, sa totoo lang, sa panahon ngayon, di pasok sa panlasa ng bagong henerasyon ang mga gawa niyong bara. Ikaw pwede pa, pero mostly yung mga gawa talaga ng iyong mga kasama. Pero hindi dun galing ang hate na iyong tinatamasa. Kuya, yung burat ng tao dahil sa nasa iyong paligid. Tinitira ang mga bago kahit nananahimik. Tas tila walang sumasaway, yung amo tahimik. Nagmumukha tuloy ikaw may pakana o nakaisip. At kuya, isa pa, pag rap, rap lang. Huwag mong palakihin. Nagmumukha ka tuloy pikon sa bagay na ginagawa mo rin. Danas ko rin ang matinding bash at ito lang ang akin. Pag di ka natakot na masira, doon ka na di kayang sirain. At, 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 at sa mga matatanda, sa, mat, sa matatanda na kasama ni Kuya, gusto niyo yung benefits ng pagiging nauna? Gampanan niyo muna responsibilities, mga idol. Di kayo kinikilala, makipagkilala kayo ng walang bit-bit na rifle. Kayo yung nakakatanda. Dapat mauna kayo maging humble kasi ang mga nauna dapat ang leader at ang leader nagli-lead by example. Kuya, alam ko, respeto lang ang iyong gusto. Ang solusyon ko dyan, ito, sagutin mo tanong ko. Sa fourteen years ng battle rap, papa-flip top o sunugan, kahit isang beses nagpunta ka na ba? Nanood ka na ba sa mga bago sa iba't ibang kampo para suportahan sila? Kaso kuya, ang mas gusto mo ata ay magkulong lang sa grupo mo palagi. Eh kung hindi ka ramdam ng buong kaharian, paano ka kikilalanin bilang hari?
Nung nakaraang eleksyon, nag-promote ka ng unity. Nakapag-unite ka ng tatlumpu't isang milyon. Kuya, ba't sa sarili mong community ayaw mong gawin yun? At ikaw, ha? Hmm? Ikaw yung nandyan. Ikaw sana yung nakakaintindi. Ikaw dapat nagko-call out sa mga seniors sixty at nag-a-advise dyan, pre. Kaso wala, duwag ka. Ako patuloy gumawa kahit na hindi ko parte. Well, at least napatunayan ko sa mga tao na wala kang silbi. At sa P S, sa mga di makaintindi, mga mandidis yan sigurado. Pero sige lang, be my guest, di ako mai-stress sa mga duranyo. Importante, my attorney says, kayo'y walang pwedeng maikaso, hindi nyo ko malilitis, kayo'y malinis tinarantado!
What's up mga repa? Para lang to sa mga maswerteng nanunood na may extra. Kung gusto mong maglibang habang kumikita ng pera, meron akong magandang balita. Nasubukan mo na ba tong P H Mine? Kung hindi pa, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa kasi nagbibigay sila ng maraming benefits sa mga bagong players na magre-register gamit yung link na nasa comment section. Napakaraming laro dito pero ang madalas kong ang nilalaro ay yung Mines, kung saan madalas din akong nananalo. Subukan natin, pag nanalo ako, may balato ka sa akin basta nakapag-comment ka lang ng screenshot na nakapag-register ka sa link ko sa comment section. So yung tricks na ginagawa ko pag naglalaro ako ng Mines, bale pag apat na bomba yung nilagay ko, anim na box yung binubuksan ko. Pag anim na bomba yung nilagay ko, apat na box yung binubuksan ko. Subukan natin. So tumaya ako ng one hundred pesos. Let's see. Bukas tayo ng anim na bomba. Ups. Yon! Cash out agad. Naging three hundred ten yung one hundred pesos natin. So, bet tayo ulit. Subukan natin. Gawin natin anim yung bomba. Alright. Then, bet tayo ulit ng one hundred pesos. So, bet. Bukas tayo ng apat na box. Oops. Yon! Cash out na naman. Ganun lang yung tricks na ginagawa ko dito. Kaya, tuloy-tuloy yung panalo ko sa paglalaro ng Mines. At kung sakaling may talo man ako, yung ginagawa ko, dinodoble ko lang yung taya ko para mabawi ko siya ulit. Diba? Ganun lang kadaling manalo dito sa P H Mine. Pwede mong gamitin ang iyong GCash or PayMaya account para mag-deposit at mag-withdraw ng napanalunan mo dito. Kaya ano pang hinihintay mo, mag-register ka na gamit ang link na nasa comment section at i-comment ang iyong screenshot, baka mabalatuhan kita.
Bars baby. No cap.